What's up mga guys? Time to cook! Magluto tayo ng gabot guys. So, yun ang gabot. Order nila kay ate. Si ate ang nagluluto guys ng gabot.
Sa YouTube yan.
O, sa YouTube naman ito. <laughs> So, ayun. Karne with ano to guys. Sa Arabic na recipe daw ay gabot. Yung tinapay, nagdo ng tinapay. So, ano, pinalamanan ng sibuyas, saka raisins na dried, paminta, saka lemon. So, ngayon, ginawang tinapay guys. Minold ng parang tinapay. So, dito naman ay igigisa ang karne. At saka, gigisa ng, ba, ng sibuyas lang. Tapos yung karne na guys, saka lagyan ng spices. Ito, mga spices na. Nakamix na yung spices guys, ha, saka tomato paste. Tapos pagkakulo ng karne guys, na nilagay na dyan with water, tomato paste. Saka naman ilulubog yung tinapay guys. Yung tinapay ay wala pa. Nandun sa freezer yung tinapay guys. Tamad ang lola nyo magbukas <laughs> ng freezer. <laughs> Ha. Tapos, pagka medyo maluto na guys, yung ano ng isang oras or isa't kalahati, ilulubog naman din na ilalagay itong gulay guys sa ibabaw niya para meron din siyang gulay-gulay na design. So, ang recipe na to guys ay ang tawag nila sa Arabic ay gabut. So, order kasi ito guys. Order kay ate. Yung amo niya na matandang nag-iisa ay hindi namin malaman kung online na ano, online na tawag yan, business. Ayan guys, ang ate. Mamaya ilulubog na ni ate yung ano. Alam nyo guys, napakasipag ni ate. Alam nyo kung bakit? During the time na nagluluto ay naghuhugas na siya. <laughs> So ayaw niyang may matambak na ano guys. So pwede niyong gayahin yung kanyang style. During the time na nagisa-gisa siya, kung meron na kayong hugasan, pwede nyo nang hugasin para hindi kayo matambak. So see guys, ang sipag, diba? Ganun siya guys. Ayaw niyang mara, merong ano, ayaw niyang merong matambak. So ayun, kweng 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 niya. Kweng kweng. Mix, mix, mix niya guys para masarap tignan. Saka siya ilagay itong ba spices guys na na mix, mix spices na to guys. Nandito na lahat. So dito niya na mix mix para minsanan siyang magbuhos doon. So ganun siya ka ano na magluluto. Ka very ano linis. So lagyan ng tomato paste, asin, tapos tubigan niya guys. Pag nagkulo-kulo, pag tinubigan niya na yan, nagkulo-kulo, Saka niya ilulubog yung tinapay na ginawa naming nauna guys. So, baka gusto nyong mag-isip kayo na ano kaya yung tinapay na yun. Hindi yung tinapay guys na matamis. So ang tinapay na yun ay nagdulang ng ano, ng harina with asin, tubig. Tapos saka siya, hindi na pinalsa guys kasi no need na paalsahin. Saka siya, meron ormahan na bilog, kinatkat doon. Saka namin pinalamanan ng sibuyas saka raisins at saka lemon, uh, paminta guys. Pagkatapos nun, nilagay muna ni ate sa freezer kasi hindi pa naman siya magluluto. So, pagkatapos nito guys ay, pero alam nyo guys, masarap ito. Favorite ko rin ito na recipe. Kahit yung nasa baba niya natutong, mabubusog ka talaga. Kasi yung sauce niya ba guys, yung sauce niya ang nagpa-yummy-yummy sa kanya. Kahit walang karne siya guys, no need na kumain ka ng karne kasi ang karne na yan ay bilang lang sa mga nag-order. So ayun, ang kakainin mo na lang na maiwan kung may tutong siya or meron siyang ano, meron siyang natira. So ayun guys, ang kainin mo na. Super yummy talaga siya guys. Gabot recipe talaga siya. So ayan, what's up sa inyong lahat. Maraming salamat. Welcome kayo sa aking uh, vlog, M P C. So don't forget guys to like my YouTube channel. Ay, don't forget pala guys na i-like yung aking videos. So, i-click lang ninyo ang ano, ang bell para updated kayo sa susunod na i-upload ko sa inyo. O, kung meron kayong magustuhan, just click ang mga videos ko. So, makimarites kayo sa akin guys.
Parang may naramdaman ako.
So, ano?
Parang buhok. Oo, na naman.
Wala. Buhok?
Oo, kulot pa naman.
Ah, sa ano yan? Paghuhugas yan.
Kulot eh.
O, di buhok ni ano, kurang-kurang.
Oh, kulot.
So, ayun guys, buti naramdaman ni ate na may buhok daw. <laughs> So, ayun, ilalagay na ang tomato paste. So, ayun guys. So, ayan si Lola nyo. Si Lola, minsan kengkoy, <laughs> ganun. Minsan kengkoy siya. <laughs> Minsan makikiaway, maingay, ganun guys. Hindi ko pa na-upload yung videos niya ng sa Magandang Dilag. Nakikiaway siya dun guys. Patayin mo, sige, tadyakan mo, umalis ka na dyan.
Bakit ni-record mo?
<laughs>
<laughs> Ano ba yun?
Thank you guys. Thanks for watching. God bless you all.